Hello, hello po mga ka-friendships. Welcome back po sa ating kalkalan dito kay Mr. Bean. So, ayan po, nagtapon po sila ng mga ice cream dito. Oh my goodness! Mangalkal po tayo. Pero sana bigyan tayo ng iba't ibang ano. Parang bago pa ito kasi tingnan nyo po, oh, frozen. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero ayan po, lulusob po ako. Ayan po, oh. Hala, ang lamig pa po mga ka-friendships. May pa-burger pa sila dito. Kukunin natin ito. Hala, ang dami po nilang tinapon, oh. Tingnan niyo po. Oh my goodness. Hala, tingnan niyo, oh. Frozen pa po yung mga ice cream. Ayan. Ang dami nilang tinapon dito. Oh, laka. Ayan, kukunin natin to. Ayan po. Ayan, mga mochi. Kunin natin dito, mga ka-friendships. Ang dami. At saka frozen pa po yung mga, ano, frozen pa po siya. Ayan, kukunin natin. Oh my God. Ang daming ice cream, oh. Andito, oh. Dito pa. Oh. Ayan. Ayan pa po. Ang dami. Balik po ako. So, ayan po. Ang dami. Ang dami po, oh, mga ka-friendships. Ayan po, oh. Ang lamig-lamig pa po. Ang lamig-lamig pa ang mga ice cream. Kukunin ko to. Ayan. Ayan po to. Yay, my favorite mochi. <laughs> Ice cream. Ayan, oh. Ay, Diyos ko. Ang dami. Ayan pa. Ang dami nito. Ay, ito. Nabasa. Ayan.
Ayan. Saan na yung iba kong ano? May Oreo. Ay, malamig. Ayan, oh, na-frozen pa talaga, mga ka-friendships. Ayan pa. Kunin ko to. Ang dami. Pero hindi ko po makukuha lahat. Oh, ayan, oh. Mga ice cream. Nag-frozen pa. So, ngayon lang ito tinapon. Oh. Ang dami nito. Ayan, oh. So, yung pwede pa, kung yung pwede lang po makukuha ko. So, hindi po lahat. So, ayan po, ito lang. Marami na po ice cream. Paano ko to ibibigay sa mga co-workers? So, ayan po mga ka-friendship. So, hanggang dito na lang. Ito po yung harbat natin kay Mr. Bean. So, ang dami po nating nakuhang mga ice cream dito. Ayan po. So, alis na po ako dito at maraming salamat po sa inyong panunood. Aalis na ako dito para maisip ko itong mga ice cream sa ilagay sa freezer. Ayan po, so alis na po ako dito. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam! Ayan, magmamadali po ako mga ka-friendships. Uwi na ako ng bahay kasi baka matunaw pa. Pero tingnan nyo, oh, frozen na frozen pa po yung mga ice cream at matitigas pa po siya. So, ayan, pwede pa ito maisip. So, alis na po ako dito. Andito pa. So, I'll see you guys when I get home. Paalam!